So dito mga idol, mayroon tayong apat na amplifier, ano? Mayroon din tayong equalizer dyan at saka mixer. So dito idol, wala tayong crossover. So dito kasi idol, wala naman akong ginagamit ng crossover dito sa ganitong setup, ano? Kasi hindi naman ako nag-set up ng uh, pangmalakihan, kundi yung pambahay lang din naman yung setup ko rito. So katulad dito mga idol, yung dalawang amplifier natin ay gagamitin natin sa ating auxiliary. Uh, main output natin, gagamitin din natin yung dalawang amplifier sa ating main output. So katulad sa mga naunang video natin mga idol na binukod natin yung ating auxiliary at saka pang main output para sa ating mid-high, yung auxiliary para sa ating pang low. So dito idol, apat na amplifier. So paghahatiin natin yung apat na amplifier na tigda dalawa. So katulad ng dalawang amplifier para sa sub, yung dalawang amplifier para sa ating pang mid-high. So magagawa natin yan idol kahit mixer lang, ano. Pero isama na na rin natin mamaya yung pag-connect ng mayroong equalizer. So simple lang ang connection nito mga idol, madali lang. Katulad lang din ang connection nito sa uh, single amplifier. So ang pinagkaiba nito idol, magla-line out lang tayo o mag-sub out sa bawat uh, unang amplifier para madali lang ang connection natin, ano. Kasi yan ang tanging paraan natin na mapadali yung ating connection, lalo pag may mga sub out, line out yung ating bawat amplifier. So katulad yung ating Kevler, mayroong sub out. Katulad naman itong ating Sakura, mayroong line out. Maraming mga amplifier idol na may sub out, ano, at saka line out. So katulad nito, yan ang una nating uh, unang amplifier na ilalagay para makapag-connect tayo sa pangalawang amplifier natin. So ganito lang siya muna idol ang gagawin natin. Magla-line out muna tayo at saka sub out para madali na lang natin mamaya makonect yung ating connection sa ating auxiliary at saka main output. So gagawin lang natin idol, ano, gagamit lang tayo dito ng dual R C A, ano, lalo pag uh, sa ating amplifier, basta sa dalawa nating amplifier dapat ang isa dyan mayroong line out, ano. So okay lang kahit dalawa sila mayroong line out. So importante kasi dito maka-line out tayo dito sa una nating amplifier papunta dito sa pangalawa nating amplifier. So ito lang siya idol, ano, para makakonect tayo mamaya. So mamili na lang tayo kung saan tayo magko-connect ng ating auxiliary or main output. So line out lang tayo idol. Ayan. Papunta doon sa pangalawa nating amplifier. So katulad nito, i-input natin yung ating uh, audio selector dito. Kung anong sa audio selector ng ating pangalawang amplifier, so doon tayo mag-input. So katulad nito, D V D, ano, ayan. So line out dito sa unang amplifier, tapos audio input dito sa pangalawang amplifier. So ganun lang din ang gagawin natin idol sa uh, dalawa din natin na amplifier. So katulad nito mga idol, ang Kevler natin ay mayroong sub out.
Kaya siya yung ating uh, unang amplifier. So gagamit lang din tayo idol ng katulad nito, R C A to R C A, ano. So mag-sub out tayo dito sa una nating amplifier, papunta din ulit sa uh, input or audio input ng pangalawa nating amplifier. So kung halimbawa naka-B C D yung ating selector ng pangalawang amplifier, so sa B C D tayo mag-input. So katulad niyan idol, naka-connect na yung dalawa nating amplifier. Ganon din dito sa kabila mga idol, yung dalawa nating amplifier naka-connect din, ano. So kahit gumamit tayo ng equalizer dyan idol mamaya, wala nang babaguhin tayo ng connection dyan sa ating mga amplifier. Katulad niyan, ano. So mamili na lang tayo kung saan natin ilagay yung auxiliary dyan at saka main output. Tulad naman dito mga idol, ano, halimbawa itong dalawang amplifier natin yung gagamitin natin sa ating auxiliary, ano. So hindi muna tayo gagamit ng equalizer, mixer to amplifier muna ang gagawin natin. So katulad lang nito idol, ito ang connector na gagamitin natin, six point three five to dual R C A, ano. So auxiliary output lang tayo sa ating mixer. Tapos itong dual R C A mga idol, ito yung i-input natin. Dapat nasa audio selector siya ng una nating amplifier. So katulad niyan, kung selector B yung ating amplifier naka-select, so sa selector B tayo mag-i-input. Ayan. So sa selector B ang ating selector. So dapat dito tayo mag-i-input, ano, para magkaroon ng uh, signal itong nanggagaling sa ating mixer papunta rito sa una nating amplifier. So dahil naka-line out siya, magkakaroon na rin ng signal itong pangalawang amplifier natin dahil naka-audio input naman siya dito. So ganun lang din ang gagawin natin idol sa ating dalawa din na amplifier. So kung halimbawa, ito naman ay gagamitin natin sa main output na ating pang mid-high, ano. So ganun lang din ang connection natin. Dito, dito tayo mag uh, input yung nanggagaling sa output ng ating main output ng mixer. So ganito lang ang cord na gagamitin natin dito idol. So ito lang siya idol, ano, dahil main output yung gagamitin natin, dual six point three five to dual R C A. So output lang din natin ito, left and right channel, ano. Ayan. Tapos yung dual R C A natin idol, katulad ng sinabi ko kanina, dapat sa audio selector ng una nating amplifier na kung saan nakalink yung ating pangalawang amplifier. So halimbawa, selector A yung ating audio input dito. So katulad din yan, ano, dahil nakasub out tayo dito, so magkakaroon na rin ng uh, signal itong ating pangalawang amplifier dahil naka-input naman ito sa ating pangalawang amplifier. So, yan lang ang connection natin, lalo pag uh, ginamit natin yung tigdadalawang amplifier. So kung tig-iisa lang ang amplifier natin, so alisin na natin yung line out, no? Yung sub out, para isa lang amplifier yung ginagamit natin sa bawat auxiliary at saka main output. Halimbawa, gagamit na tayo ng equalizer dito. So ang papalitan na natin na connector dito mga idol, itong sa main output natin, ano, auxiliary at saka main output. So alisin natin ito, yung mga connector natin.
Itong input lang sa amplifier natin, main output at saka auxiliary natin, yun lang ang alisin natin ang connection. Ayan. Pero yung uh, line out natin dyan mga idol at saka sub out, hindi na natin ginalaw yan ano. So same lang ang ating connection dyan. So magpapalit lang tayo dito ng ating connector sa ating mixer papunta dito sa ating equalizer katulad yan. So ito na gagamitin natin idol, P L to P L na. So isa sa left, isa sa right. So ayun lang ano, kaya itong gagamitin natin. So mag-output tayo dito mga idol sa ating uh, right and left channel ng ating main output. Ayan. So lagay natin ito sa input ng ating equalizer, channel one at saka channel two. So ang gagawin natin dyan na connector mga idol, single six point three five to dual R C A na ano. So dalawa ang kailangan natin dyan. Katulad lang nito. Ito, yung ginamit natin kanina sa ating auxiliary ano. So output natin ito sa channel two. Ito. Halimbawa naman, itong gagamitin natin yung dalawang amplifier natin sa channel two ng ating equalizer. So itong nanggagaling sa ating channel two output, ilalagay natin ito sa unang amplifier natin. Selector din siya idol ano, selector input or audio input. So halimbawa, naka uh, selector B yung una nating amplifier dito. So ganun lang siya idol ano, halos pareho lang din ang proseso kanina. Nagbago lang tayo ng uh, connector dahil gumamit tayo ng equalizer. So dito sa channel one, ganun lang din ang gagamitin natin na connector, katulad lang din itong ginamit natin sa channel two. Ayan siya idol ano, single six point three five to dual R C A. So output natin sa channel one. Ito naman yung dulo niya idol, dito naman ulit sa una nating amplifier. Selector ulit ano, kung anong selector input ng ating amplifier. Ayan na siya idol ano. So ganun lang ang connection natin idol ano, uh, pag may ginagamit tayong equalizer. Pero kung gusto natin idol na yung auxiliary pa rin yung gagamitin natin dito sa dalawa nating amplifier, gagawin natin idol kung, kung anong channel dito, halimbawa ano, itong right channel, itong connection ng ating channel two. So ilagay natin ito sa auxiliary. Ayan. Tapos itong left and right channel natin dito, pwede naman sa phone ano, kasi same lang din ang connection para uh, pantay. Ayan. Pwede natin yan, auxiliary at saka phone, dahil kontrolado din ng ating main output itong phone. So nakakontrol lang siya. Ang magiging volume lang nito, dapat naka main volume itong fader tapos itong phone. So ganun lang din ang connection niyan idol. So mabubukod pa rin natin yung ating auxiliary dyan para sa ating low, tapos yung main output na nakalagay sa ating phone, ganun pa rin ang connection. So yun lang idol ang sundan natin para ma-maintain natin yung connection natin nung katulad ng una na wala tayong ginamit na equalizer.